Hello everyone guys. Nandito kami guys. May tinitingnan kami for, ayan. So titingnan po natin yung mga bahay dito guys. Ayan, ang gaganda ng mga bahay oh. Ayan guys, no. So ito, ayan no, kasi may tinitingnan kami dito. Ayan. Ang gaganda po na talaga ng mga view. Ayan guys. No, ikot-ikot muna tayo, no. Kasi napakaganda po ng mga bahay dito, guys. Ayan. Ayan, guys. Ayan. So, tingnan natin yung bahay kung gaano kalaki ito. Ayan. Ayan, guys. No, so, ayan. So, ganito po kalaki guys ang bahay. So, ang gaganda oh, ayan. Bali ano po siya guys, up and down. Ayan. Ayan guys. Oh. So, ang mga bahay dito guys, hindi pare-parehas, may maliit, may malaki. Ayan. Ayan oh. Basta ang gaganda ng mga bahay dito. Ayan. Ayan guys, no. Ayan. So pag ayan, malaki-laki din yan guys. Tingnan mo. Ayan. Dito paikot. Pasyal-pasyal muna tayo. Ayan. Ayan. So, maganda po talaga dito guys yung ano. Ayan. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Hanggang sa muli. Bye. God bless po.